Alam mo ba na ang mga Pinoy ay may sariling bersyon ng blackout, ito ay brown out? Alam mo ba na pag di mo sinunod ang nanay mo, sasabihin niya na, bahala ka sa buhay mo? It means you are accountable for your own actions or talagang wala siyang pakialam. Aray, sakit. Alam mo ba na karamihan sa mga locks or padlock sa Pilipinas ay pako or a nail? Protecting Filipino families since nineteen twenties. Alam mo ba na ang katagang behave ha, kukunin ka ni kuya, habang nakaturo kay mamang pulis or manong guard ay paraan ng mga nanay para di magkulit ang anak? Alam mo ba na madami kayong plato, baso, kutsara sa bahay na di pinapagamit? Kasi para lang pag may okasyon. Alam mo ba na pag may bumisita sa inyo at pag niyaya mong kakain na, magkukunwari yan siya na di ka naririnig at abala manood ng T V. Pinoy has a unique accent. Paul be care Paul, you might Paul in the swimming pool. Follow for more.